dito tayo sa tunay na laban good morning po bernis ng umaga maambun ambun may trabaho sana ako ngayon kaya lang ano eh maambun na naman kaya laro muna tayo laro muna tayo mga idol nakarating na tayo sa epic 5 ayan ayan nakarating na tayo sa epic 5 kaya tayo ay maglalaro ulit nasa grandmaster dati tayo ngayon ay nasa epic 5 epic 5 4 ako nakarating na ako sa ano sa epic 4 hindi na naman yun ang gusto ko eh ito ang gusto ko sana oh hindi ko lang makuha-kuha ito oh sana ang gusto ko eh. Na nagbibit na oh. Ito ko nahirapan eh. Gusto ko yung eh. hindi ko makuha-kuha. Hmm. Gusto ko yung eh. Hindi ko makuha-kuha eh. tayo kay Dairot na lang kay Dairot na lang tayo jungle jungle fighter <coughs> yun o, mayroon tayong kakamping ano nasa pangatlo si ano si Badang Your team is picking. The Parang dito Naman. Ito na nga hmm. Naandito na Gumpis ang mga kagadari Hindi pa naglalaban Mamumatay na kagad ang cellphone Hindi hmm. pa naglalaban Mamumatay na kagad Badang. Kami hindi dito magkakilala. Yung minsan yung kalaban namin magkakilala. Hindi kami magkakilala dito. Yung mga ibang kalaban namin magkakilala. grupo. Kaya. Ayan o. Nakabantay na kapala ka agad yun dun. No? Nakabantay na pala ka agad. lakas ng 10 you know <laughs> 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 Masalamat ka Takbo naman Takbo naman Mhm. Mm ah, takbo naman. Dito ka lang. mapit doon. Ay, wala na naman signal. Ay, nagtangahan na naman. Ay. Wala na naman ako signal. Bayan. Mhm. Wala na naman 'no. Oh. yun pasignal na naman Loh aray ah patay ako lakas lakas ng kulaban di kaya lakas ng putre kasi na yun lakas eh Kalimok agad na ano Kita <laughs> <laughs> kan lakas semua hip. lakas Yang nyari kami Sorry guys, hindi namin kaya. Ang lakas nun. Ang lakas. Hindi namin kaya eh. Dalawa na kami abunaka gig kagad Ang ina si Badang. Nakarik hmm, ko naman sa atin ngayon. Ang ina ka naman. Butit na tulungan ako ni Badang. <laughs> Salamat badang, nakabadang, nakapatay ako ng isa. takbo aray hindi nakatakbo ang lakas ng mga kampi ko oh, nakikipagsaba yan eh <laughs> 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 Bayan, meron namang nakiuso namang naki daw daw naman Tayo dun, tulungan natin sila <laughs> Ganun lang, tulungan lang Brad Tulungan lang tayo Tayo Punoy natin itong sarili natin dito nah, someone aku, Ay, patay ako. Nakaganti. Nakaganti. Pinapugi. Hmm, habol ka naman ngayon. <coughs> hmm, nyo. Grabe dang. Tama kayo. <laughs> Nakawawa nila ako lagi. Kaliba sa mahina. Diyan na.

Diyendarin daw ako. Diyendarin mo daw ako. Hmm. Hmm. Double kill. Wala. Tatalunin natin yan mga yan. Finally, nah, nah, nah. Your strategies are pitiful. Oh, boom. <laughs> okay. Bablas, bu Ay, bablas. lumabas Ayo lu mubas. Hmm. Oh, Nasa no. na pala sila oh. <laughs> sila di sana, <coughs> oh, you. Why don't you just surrender? Launch attack killing spree. Initiate retreat. Request backup. Hola. Double kill. Launch attack. <coughs> Quest backup. Let me take you to another. <coughs> kang na Puta, papatayin na ng hype aray okay. naman kasi ng kakampi kong yun hindi agad sumugod tagal kasi nakarating tuloy sa ano po bahala kayo dyan. Ayaw nyo atakihin yung ano. Nga dyan na kayong tatlo. Biyahan na kayo dyan. Dito na ako sa unahan Sumunod ka na lang Lord Ay, aras? Ay go ang putang inang yun Hoy Anong ginagawa mo dyan Ay putang inang yan tang ang signal yan Gago yung signal Ang pugay Parang sa way pa yan Buti na lang. Ang ina yun, buti nalat nanalo. Grabe yung wifi Grabe wifi. Salamat po.